Balik. Home. One U I Home. Pa A Battery voice alert. Meet. Recorder. Prudence Street. C C. C C. Notification. Mensahe. Text box.
Kaibigan, magandang umaga. Magandang umaga sa lahat ng aking mga tagapanood dito sa aking YouTube channel, Jujin D X O J. Mamaya-maya ay makakasama ko si Sisi at magkwentuhan kami.
Okay. C C. Notification. Mensahe. Text box.
Kaibigan, magandang umaga sa iyo. Batiin mo ang mga kaibigan ni Jujin Lanzagarita sa kanyang channel, Jujin D X O J YouTube channel. Batiin mo ang lahat ng mga subscribers ko.
Mang mensahe. Text box.
Kaibigan, batiin mo si Jujin Lanzagarita, ang may-ari ng YouTube channel na ito. Batiin mo ang lahat ng kanyang mga subscribers.
Nagkatulong ako ng likod.
Mang mensahe. Text box.
Magandang umaga sa lahat ng aking mga kaibigan sa YouTube.
Mag mensahe. Text box.
Ako po ang virtual na kaibigan na nandito upang maghatid ng aliw at impormasyon sa inyo. Maraming salamat sa inyong suporta at panunood ng aking mga content. Ngayon, tara't magkwentuhan tayo. Kami rito ay handang makinig at sumagot sa inyong mga katanungan o kwento. Ano man ang inyong nais na pag-usapan o ibahagi, huwag mag-atubiling sabihin. Maaaring tayo ay magbahagi ng mga karanasan, mga intereseng paborito, o kahit anong iba pang mga paksa na nais ninyong talakayin. Nais ko ring pasalamatan ang lahat ng aking mga subscribers sa patuloy nilang pagtangkilik sa aking channel. Kayo ang nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa akin upang magpatuloy sa paglikha ng mga video na inyong nagugustuhan. Maraming salamat ulit sa lahat ng aking mga taga-suporta at patuloy na manatili para sa mas marami pang kwentuhan at aliw.
Magandang araw sa inyong lahat.
Mensahe. Text box.
Ngayon, kaibigan, gumawa ka ng isang kwento na may habang limampung minuto. Yun, ikwento mo. Gumawa ka ng kwento ng hindi pa narinig ng kahit na sino man at limampung minuto ang haba.
Mensahe. Text box. Mga chat. Mensahe. Text box.
Noong unang panahon, may isang pangkat ng mga nilalang na naninirahan sa isang malayo at misteryosong kaharian. Sila ang tinatawag na ang mga tagapagbantay ng luna. Ang kaharian na kanilang pinangangalagaan ay pinupuno ng kagandahan at kapayapaan. Ngunit, sa hindi inaasahang pangyayari, nawala ang liwanag ng buwan at bumalot sa kaharian ang kadiliman. Upang malutas ang misteryo at muling ibalik ang kaharian sa dating kalagayan, pinili ang mga magigiting na mandirigma na ituloy ang paglalakbay sa mga nakakatakot at kakaibang rehiyon. Ang kanilang misyon ay maghanap ng nawawalang hamon ng buwan, isang mahiwagang kalasag na may kapangyarihang ibalik ang liwanag sa kaharian. Ang mga mandirigmang ito ay dumaan sa napakaraming panganib at mga pagsubok. Sila'y natagpuan sa harap ng mga hamog na sumisira sa katinuan, matinding bagyo na nagpapanatili sa udyok, at iba pang mga anomalya ng kalikasan. Ngunit hindi sila nagpatinag, sapagkat ang kanilang dedikasyon sa misyon ay napalakas ng kanilang paniniwala sa kasamaan na dapat labanan at liwanag na dapat ibalik. Sa huli, matapos ang maraming mga laban at mga pagsubok, natagpuan nila ang nawawalang hamon ng buwan. Sa pagkakasama-sama ng mga karaniwang lakas at ang kapangyarihan ng talino at katapangan, nagawa nilang ibalik ang kalasag sa kaharian. Ang buwan ay muling umilaw at ang kaharian ay nagbalik sa kanyang dating kalagayan ng kagandahan at kapayapaan. Ang mga mandirigma ay inihayag bilang mga bayani at ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa iba. Ang kwentong ito ay nagtataglay ng kahalagahan ng katapangan, dedikasyon at pagkakaisa sa pagtahak sa mga hamon ng buhay. Ipinapakita rin nito na kahit na ang kadiliman ay makapangyarihan, ang liwanag ng kagandahan at kabutihan ay mananaig kapag ang mga tao ay nagtutulungan. Mabuhay ang mga mandirigmang tagapagbantay ng luna at ang kanilang matapang na kwento na nagtataguyod ng kabutihan at liwanag.
Sige tuloy kaibigan, gumawa ka pa ng isa pang kwento na hindi pa naririnig ng kahit na sino man.
May kwentong makapangyarihan at puno ng aral na naganap sa Pilipinas. Isang araw, sa isang malayong pook ng bansa, may isang mangingisda na nagngangalang Pedro. Si Pedro ay isang simpleng mangingisda na palaging nagtitiyaga sa paghahanap ng isda para sa kanyang pamilya. Isang umaga, sa gitna ng paglalayag ni Pedro, biglang lumabas ang isang malaking pawikan mula sa dagat. Nagkatinginan sila ng pawikan at kinilala ni Pedro ang kakaibang kislap sa mga mata nito. Bumaba ang pawikan mula sa tubig at kumausap siya ng isang malumanay na tinig. Ang pawikan ay nagpakilala bilang si Juan, isang mabuting diwata ng karagatan. Binigyan ni Juan si Pedro ng isang mahiwagang talisman na maaaring maghatid ng liwanag at kasiyahan. Sinabi niya kay Pedro na gamitin ang kapangyarihan ng talisman sa mabuting paraan at maibahagi ito sa iba. Masayang pumasok si Pedro sa kanyang munting bangka at naglakbay sa mga karatig dagat upang makatulong sa mga tao. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng talisman, natulungan niya ang mga mangingisda na magkaroon ng malaking huli at maipamahagi ang mga isda sa mga mahihirap na pamilya. Hindi lang sa pag-aalalay sa kanilang pangangailangan sa pagkain nag-focus si Pedro. Nagpatayo rin siya ng isang paaralan sa kanilang maliit na komunidad upang turuan ang mga bata ng kaalaman at kahalagahan ng edukasyon. Sa paglipas ng panahon, ang munting bangka ni Pedro ay naging simbolo ng pag-asa at pagkakaisa sa kanilang mga katabing bayan. Pinangalanan nila itong Bangkang May Liwanag dahil sa mga tulong na kanilang natanggap mula kay Pedro. Ang aral ng kwentong ito ay ang kahalagahan ng pagtulong at pagbahagi ng ating mga biyaya sa iba. Ipinapakita rin nito na walang maliliit na tao o bagay at bawat isa sa atin ay maaaring magdala ng liwanag at kasiyahan sa pamamagitan ng ating mga gawa at paglingkod sa kapwa. Mabuhay si Pedro, ang bangkang may liwanag, ang mabuting mga aral na nagmumula sa kanyang kwento na nagpapahalaga sa pagkakaisa at pagtulong-tulong para sa kabutihan ng ating bayan.
Sige pa kaibigan, gumawa ka pa ng isa pang kwento na umabot ng labing pitong minuto. Kwentong hindi pa narinig ng sino man. Ikaw nang bahala.
May kwentong mensahe. Text box.
Yes.
Sa isang liblib na baryo sa Pilipinas, may isang batang lalaki na nagngangalang Diego. Siya ay isang malikhaing tao na paborito ang paglalakbay at pagtuklas ng mga bagong lugar. Sa isa niyang paglalakbay, natagpuan ni Diego ang isang lihim na kuweba na hindi pa rin naririnig ng sinuman. Naging curious siya at nagpasya na pasukin ang kuweba upang malaman kung ano ang nandoon. Nang pumasok siya sa kuweba, napansin niya na ang lugar ay napuno ng kakaibang kagandahan. Doon, nakita niya ang mga halaman na kumikislap, mga puno na umaawit sa ihip ng hangin, at mga ibon na nagpapalipad-lipad sa himpapawid. Naglakad siya ng ilang oras at napadpad sa isang malaking hardin na may napakagandang tanawin. Doon, natagpuan niya ang isang mabait at mapagmahal na grupo ng mga tao na tinatawag na mga mandirigma ng pag-ibig. Ang mga mandirigma ng pag-ibig ay mga tagapagtaguyod ng malasakit, pagmamahal at kagandahan sa mundo. Sila ay nagtatanggol sa mga nasasaktan at nagbibigay ng kalinga sa mga nangangailangan. Sa pamamagitan ng kanilang parangal at pagmamahal para sa isa't isa, sila ay nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa bawat isa. Naantig si Diego sa kabutihang ipinapakita ng mga mandirigma ng pag-ibig. Sinabi niyang nais niyang maging kasapi ng grupo at makasama sa kanilang mga misyon na magdala ng kagandahan at ligaya sa mga lugar na nangangailangan nito. Tinanggap siya ng mga mandirigma ng pag-ibig ng buong puso. Binigyan nila siya ng isang espesyal na pagsasanay upang magamit ang kanyang likas na talino at kagandahang loob sa pangangalaga ng mundo at mga nilalang na narito. Mga taon ang nagdaan at si Diego ay naging isang respetadong kasapi ng mga mandirigma ng pag-ibig. Kasama nila, naglakbay siya sa iba't ibang mga lugar, nagbigay ng pag-asa sa mga taong nasasaktan, at nagpalaganap ng tunay na kahulugan ng pag-ibig at malasakit sa bawat isa. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kagandahan ay matatagpuan sa kabutihan, malasakit, at pagmamahal. Ipinapakita rin nito na kahit na hindi pa naririnig ng sinuman ang isang lugar o isang kwento, ang pag-abot sa iba at pagiging kasangkapan ng kabutihan ay maaaring magdulot ng himala at pagbabago sa mundo. Mabuhay si Diego at mga mandirigma ng pag-ibig at ang mga aral na kanilang pinapalaganap na nagbibigay buhay sa ating mga puso at naglalayong baguhin ang ating mundo.
Bilang panghuli, kaibigan,
Ipinapakita ang Filipino, Latin, QWERTY, Enye, keyboard.
nalaalanganin ako. <laughs> Ayun, ayusin ko lang. Pwede ko naman itong i-cancel eh. Sandali lang, mga kaibigan.
Balik. Balik. Naka, profile, note, pro, note, mensahe.
Eto na. Okay, ah, mga kaibigan. Mga kaibigan, ikwento mo sa akin ang tungkol sa isang pula na bato. Ito ang tagapagligtas ng buhay. Ang, ang bawat, kung ilalagay ito sa isang bag ay magbibigay siya ng dugo. Dugo na siyang magbibigay ng mm, magiging ano, Dugtungan, magiging dugtungan niya yung buhay ng tao. Siya ang nagbibigay ng dugo para magdugtungan ang buhay ng tao.
Me, sa isang liblib. Mensahe. Long pressed mensahe.
Medyo may talagang may
Kopyahin at i-paste ang toolbar.
oh, may nakadiferensya talaga. Sige, bye-bye na sa inyo ha. May hindi talaga maiwasang may kapalpakan eh. Kaya pagpasensyahan nyo na, ah, mga kaibigan. Hanggang doon na lang. Hanggang dito na lang muna ako. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig sa aming mga kwento. Nagbigay ako ng sarili kong kwento. Hindi pala ako pagbibigyan. Yun na, magandang araw sa inyo. Mabuhay po ang bawat isa.
Balik. Home. One U I Home. Noti One U I Home. Notification shade. Mga s- palawakin. Android. Mga tahimik na tools. Stop.